Sa mga suki ng murang bigas ng gobyerno, nilimita na po ng Department of Agriculture kung sino-sino lang ang pwedeng bumili ng bigas sa mga Kadiwa store. Kung kabilang po kayo sa mga piling sektor na tinukoy, alamin sa Frontline Report ni Shyla Francisco.
Mabilis na nalimas ang twenty-nine pesos kada kilong bigas sa Kadiwa store na ito sa Quezon City kanina. Limitado lang kasi ang stock nila ng murang bigas. Ang kaso, mas magiging pahirapan pa ang pagbili niyan. Sa abiso kasi ng Department of Agriculture, tanging mga senior citizen, P W D, solo parent at benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program of four Ps ang pwedeng bumili ng murang bigas mula sa Kadiwa stores. At kung dati ay hanggang limang kilo ang pwedeng bilhin, ngayon tigtatatlong kilo na lang papayagan kada mamimili. Swerteng naabutan ang senior citizen na si Jacinta ang huling balot ng bigas. Sa mga tindahan daw kasi sa kanila, aabot sa sixty pesos ang kada kilo. Kaya ang matitipid niya, pwede pang ipanggastos sa iba.
Ay, gastusin sa ibang, ah, kailangan sa ano, sa kusina, yung mantika, asukal, ganyan. Para sa apo din. Mm, pang-maintenance pa.
Pero dismayado ang ilang regular na mamimili tulad ni Miriam. Mapipilitan daw siya ngayong bumili sa palengke kung saan mahal ang bigas.
Hindi naman kami mayaman na ano din. Unfair naman sa ibang katulad namin na wala din kakayanan bumili ng mahal na bigas.
Ayon sa D A, bahagi ng ginagawa nilang trial ang limitadong pagbebenta ng bigas sa Kadiwa stores. Pagtungtong ng Hulyo, target nila itong ipatupad maging sa iba pang tindahang binabagsakan ng gobyerno ng murang bigas. Plano naman ng National Irrigation Administration na madagdagan ang binibentang twenty-nine pesos kada kilong bigas sa Kadiwa pagdating ng Agosto. Nasa sampung kilo kada pamilya raw ang pwedeng maibenta sa tulong ng contract farming. Ayon sa D A, hindi naman kailangan umasa sa Kadiwa para sa murang bigas sa mga susunod na buwan. Oras kasi na maipatupad na ang mas murang taripa sa imported rice ay inaasahang bababa ang presyo ng bigas ng hanggang seven pesos kada kilo sa mga palengke. Sa ngayon, pinaghahanda na rin ng D A ang posibleng epekto ng La Nina sa produksyon ng bigas. Kumpara kasi sa El Nino, mas malaki ng lima o anim na beses ang pinsala tuwing La Nina.
Kapag bagyo, baha, malawakan, mas malawak yung area and mas mahirap i-control, lalo na kung sobrang dami ng tubig wherein our system cannot uh, hold yung mga ganong klaseng uh, amount of water na bumagsak.
Sa kabila niyan, nakikitang aabot sa twenty point four million metric tons ang produksyon ng palay ngayong twenty twenty-four. Higit sa sapat daw yan sa kailangan ng bansa para sa taon. Katunayan, may pwede pa raw iimbak na pang siyam na limang araw sa pagtatapos ng twenty twenty-four.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.